Okay na po. Ayan na nga, naligo na nga yung ating mga baby batuta. Fresh na fresh. Fresh na? O, apat na lang sila. Apat na lang po ito. Bagong ligo. Fresh na fresh daw po sila. Ayan, dahil fresh, mag-aaway po sila. Dahil fresh, fresh. Wow! Love, love talaga to. Love, love, love ko si Summer. Mamaya ayusin natin yung mga balahibo sa paa, sa mga post. Wow! Sige. Sarap! Patutuyuan natin sila mabuti. May nilalamig sa gilid. Wow! Wow! Sige. Okay. Charap, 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 ligo. Sarap, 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 ligo. Di ba, Nakong? Ang sarap, sarap, di ba? Ooh! Ooh! Ang sarap, sarap ligo, di ba, Nakong ko? Ang sarap, sarap pong maligo. Ang sarap, sarap. Maaga pa lang naligo na, di ba? Para fresh ang maghapon. O, mag-thank you ka na. Thank you po for watching. Thank you.